Pauwi kagabi sa Tagudin, Ilocos Sur si Kirstine mula sa Pampanga sakay ng bus. Pero imbes na mag-relax sa biyahe, tumulong ito sa pagpapaanak sa isang buntis na sakay ng bus.
Mga around La Union na siya sumakay. Though hindi ko siya nakita na sumakay kasi naidlip ko nga po. Uh, saka ko lang po siya nakita nung nagtatawag na sila ng konduktor para magtawag ng tulong.
Papuntang Laoag City, Ilocos Norte ang bus pero pagdating sa bandang San Fernando City, La Union, sakto namang pumutok ang panubigan ng buntis. Humingi ng tulong ang buntis sa katapat nitong pasahero na si Marisa.
Buti kamo may nakarinig yung kasama ko na ano, so nag-offer siya ng tuwalya kasi sabi ko, sige tanggalin na garod yung short kasi short, naka-short siya, wala siyang gamit na dala nung nagbibiyahe siya.
Bagamat librarian ng Provincial Government of La Union si Marisa, tumulong ito sa pagpapaanak sa buntis dahil naging nursing aide ito pero hindi niya ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral.
Sabi ko, iri ka na, iri ka na garod para hindi siya mag-stop, para hindi na maano yung ano yung bata. So pinairi ko siya, isang iri, lumabas na.
Pasahero din sa bus si Angie na pauwing Santa Lucia, Ilocos Sur ng mga panahong yon. Dating caregiver sa Hong Kong si Angie at hindi ito nag-atubiling tumulong sa pagpapaanak sa buntis.
Kinuha ko yung towel ko, sir, tapos gin- ilinagay ko dun sa may kwan niya, lap niya, sir. Tapos tinanggal ko yung short niya. Wala pa yatang mga two minutes, sir. Lumabas yung baby.
Pasado alas siyete ng gabi, isinilang ang sanggol na lalaki. Tila nabunutan naman ng tinik ang lahat nang marinig ang pag-iyak ng sanggol.
Then nakaginha ginhawa na po lahat yung, yung lahat yan nakasakay doon. Kasi yun na, umiyak na po yung baby.
Mm-mm.
Baby boy.
Kahit ako rin, naninervyos ako kagabi. Nininervyos din as in. Pero syempre, gusto mong tulungan yung kapwa-tao mo, tumulong ka.
La, sobrang blessed, sir. <laughs> Napakaswerte po. Swerte din po yung nanay, sir. Strong po yung nanay at saka yung baby. Sabi ko, sir, ay, God bless you, baby. Tapos yun na, sir, yung pagkasabi kong God bless you, baby. Tapos umiyak na yung baby, sir. <laughs>
Pagkadating sa pagamutan, umakyat kaagad ang mga nurse sa bus para tignan ang kalagayan ng mag-ina. Pinuri naman ng pamahalaang panlalawigan ng La Union ang naging aksyon ni Marisa at ng mga tumulong sa pangyayari.
You know, uh, we are very proud of her. Uh, yung sinasabi lagi ni Governor Raffy na malasakit sa tao, yung puso at serbisyo at yung uh, pakipag-La Union Probinsyanihan, talagang pinamalas ni Ma'am Marisa Acosta uh, during that scenario and during that uh, yung may pinapanganak.
Sa pagamutan na pinutol ang umbilical cord ng sanggol na lalaki pero hindi muna nagbigay ng anumang payag ang ina at pamilya ng sanggol para na rin sa kanilang privacy. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.